Hinimok ni Senator Win Gatchalian ang Department of Trade and Industry na habambuhay nang ipagbawal ang paglahok sa anumang government project ng mga opisyal at kasapi ng mga kumpanyang nasangkot na sa mga maanumalyang proyekto ng infrastruktura. Ginagamit umano ng ilang individual ang parehong grupo ng mga tao sa pagbuo ng bagong korporasyon upang muling makasali sa mga proyekto ng pamahalaan kahit dati na silang napatunayang sangkot sa mga ghost o substandard na kontrata. Giit ni Gatchalian, dapat magpatupad ang Philippine Contractors Accreditation Board na nasa ilalim ng DTI ng mas mahigpit na patakaran na katulad ng ipinatutupad ng Government Procurement Policy Board o GPPB kung nasaan o kung saan kasama sa pagbabawal maging ang mga shareholder at kaanak ng mga may-ari ng mga kumpanyang na blacklist. Punto pa ng senador, dapat magkaroon ng koordinasyon ang PCAB at GPPB upang matiyak na kapag ipinagbawal ng isang ahensya ang isang kumpanya, dapat otomatikong hindi na rin ito makasali sa anumang bidding ng iba pang ahensya ng gobyerno. Layunin ng panukala ni Gatchalian na tuluyang maputol ang operasyon ng mga mapagsamantalang kontratista at mapanatili ang integridad ng mga proyektong infrastruktura ng pamahalaan.